Isa to sa best seller namin dito sa tindahan. Kaya eto, paubos na, kaya gagawa tayo ulit. At for this video mga mare, isi-share ko naman sa inyo kung paano ako ulit magluto ng chicken pastil. Na-share ko na to noon pero isi-share ko ulit ngayon. Charot, baka hindi nyo pa napanood or baka gusto nyo rin magtinda ng ganito. After ko pala mahugasan itong chicken breast, ay ayan, huhugasan ko naman siya sa asin, ilalamas ko siya para matanggal yung lansa. Tapos after nyan, hugasan ko ulit. Tapos isasalansa na natin dito sa pangmalakasan nating kawa. For your reference lang mga mare, eh, nasa fifty centimeters nga pala yung laki ng kawa na to. Kaya medyo malaki talaga siya at medyo mabigat. At nilalagyan ko na rin pala siya dyan ng mga dahon ng laurel, tapos yung buo, tapos itong ating luya. Patanggal din kasi ng lansa yung luya mga Mars. At syempre pampabango na rin yung dahon ng laurel. Para habang pinapakuluan pa lang natin, eh masarap na yung chicken natin. <laughs> Charot. At ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. Hindi ko lang siya masyadong dinamihan kasi medyo may kabigatan na pag sobrang dami ng tubig. And then time to time, iniikot ko na lang or binabaliktad ko yung hindi nalulubog sa tubig para ano, pantay siyang maluto mga Mars. Saglit lang naman to pakulo. Hindi naman kasi kailangan na lutong-luto to kasi lulutuin pa naman natin.
Luan.
Yung pwede na siyang mahimay, eh pwede na yun. Pangit naman kasi pag ma-overcook. At habang nagluluto nga ako dyan, eto may nag-order ng chicken pastil na with egg.
Nine.
Kaya serve na natin. thirty-five pesos nga pala yung order sa ganitong ano mga Mars.
Ganito.
Itong order, o di ba? Ang daming order. Charot. At ayan mga Mars, luto na, napakuluan ko na at okay na yan. Malambot na yung chicken natin. Tapos mag-ready naman tayo ng ating mga kailangan.
Gumamit.
Gumamit nga ako dito ng food processor mga Mars. Isa talaga to sa holy grail ko dito sa kitchen kasi napapadali talaga yung paghiwa ko ng luya, bawang, sibuyas.
Unlike
Like before na mano-mano ko talaga siyang ginagawa. At ito yung chicken natin na slice, ay na slice. Nahimay ko na siya mga Mars, diba bongga? Nalilito na tayo, pero go lang. Ayan, nahimay ko na siya gamit ang tinidor mga mare. Hindi ko na siya napakita. Madali lang naman gawin yon, basic lang. Charot. Medyo matagal nga lang. At tapos eto, nagpainit na tayo ng maraming maraming mantika. Tapos igigisa na natin dyan. Inuuna ko dito yung luya kasi yun yung medyo matagal maluto. Pag medyo halfway na siya, nilalagay ko naman yung marami nating sibuyas. Masarap kasi talaga pag nagigisa yung maraming panggisa mga Mars, like bawang, sibuyas, tsaka luya.
yung
Isa talaga yun sa secret sa magpapasarap ng ating mga pagkain pag marami tayong ahos na nilalagay.
isa pang
At ayan, luto na siya, nagba-brown brown na. Hindi natin kailangan sunugin yung ating bawang yan mga mare, kaya hinuhuli ko. And then naglalagay na ako ng toyo.
ko
Bali yung sauce kasi ng aking pastil mga Mars, tinitimpla ko na siya bago ko pa siya ilagay yung chicken.
ken
Tapos ina-adjust-adjust ko na lang siya pag medyo matabang. Tapos nilalagyan ko rin siya ng maraming suka para tumagal yung ating chicken pastil at yung paminta powder para medyo may anghang ng konti pero hindi sobrang anghang.
tumagal
Tapos ayan, antayin lang natin siya na kumulo at wag na wag natin hahaluin. Pag nilagyan na natin ng suka, antayin natin na maluto yung ating suka at ayan, okay na siya. Kumukulo-kulo na at pwede na natin ilagay yung ating chicken. Paglalagay naman ng chicken, eh paunti-unti lang tapos hinahalo ko para hindi ako masyadong mahirapan kasi habang tumatagal at habang dumadami yung chicken na nilalagay ko, eh medyo bumibigat din yung paghalo kaya kailangan paunti-unti lang para talagang masangkutsa natin siya ng maayos. O diba, ang lalim ng Tagalog natin, bi. Charot. At ayan na nga mga Mars, buhos na natin lahat yan para maihalo na at maluto na natin ng bonggang-bongga. Ito yung exciting part mga Mars, yung paghahalo. Pero yung paghiwa Hihimay, yun yung parang hindi talaga ako excited gawin kasi medyo matagal talaga. Halos two to three hours ko talagang hihimayin pag ganito kadami, limang kilo or di kaya anim na kilo. Tiyagaan talaga mga Mars, tiyaga ka talaga ng bonggang-bongga. At nilalagyan ko pala yan ng maraming asukal, pero wag naman yung sobrang dami. Pampabalance lang ng lasa para medyo manamis-namis na maasim na malinamnam. Charot. At hindi ko pala nilalagyan yan ng asin mga mi. Dahil yung pampaalat ko dyan ay yung toyo na mas masarap kasi sa pastil pag medyo maraming toyo. Yung magpapalinamnam sa kanya. At inaantay ko lang dyan na lumabas yung oil ng chicken natin tulad niyan mga mare. At okay na yan. Papalamigin ko na lang yan tapos i-repack ko kasi i-stock natin yan sa freezer. Para sa susunod na mga araw eh meron tayong stocks. Kasi medyo mahirap nga siya gawin. So kailangan kumbaga maramihan na siya pag ginawa para isang pagod na lang kumbaga mga mare. Ganyan yung ginagawa ko, nire-repack ko siya dito sa may plastic labo, tapos tinatali ko at i-stock ko yan siya sa freezer. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood ng vlog namin at nag-share. Thank you, thank you so much. At sa mga bago naming followers, thank you so much at welcome po kayo dito sa ni Mommy Miles.
Vlog.
Thank you for watching guys. See you on my next vlog. At kung nagustuhan mo nga yung vlog nito, follow mo naman ako at i-share mo yung vlog nito. Part na rin.
Thank you for watching. See you tomorrow. Bye!